Awardee Mildred S. Fianza. Huwag bilangin kung ilang individual ang natulungan at kung magkano o ano-ano ang naitulong kanino man. Mga katagang madalas banggitin ni Ginang Mildred Fianza, isa sa mga pioneers ng organic farming sa Itogon, Benguet. Upang magkaroon ng organic farming site, nagbigay o nag-donate ng five thousand square meters ng lupa ang kanyang pamilya. Dito sila nag-aalaga ng mga baboy at manok at nagtatanim ng iba't ibang uri ng gulay. Ang farming site na ito ay accredited ng Agricultural Training Institute ng Cordillera Administrative Region. At dahil sa kanyang aktibo at masigasig na pagpopromote ng organic farming, noong two thousand nineteen ay naglabas ang Itogon Municipality ng Administrative Order number twenty-four na nagre-reorganisa ng komposisyon ng Municipal Local Government Unit Technical Committee on Organic Farming upang makasama si Ginang Mildred Fianza. Bukod sa pagiging socially active, isa ding aktibong environmental advocate si Ginang Fianza. Bilang environmentalist by heart, isa siya sa founders ng Agno Conservation Development Integrated o A C D I na naglalayong panatilihin ang likas na anyo ng kalikasan at protektahan ang kalikasan sa hindi tamang agricultural practices. Dahil dito, nakatulong siya sa pagbuo ng tatlong community organizations, Colos Landowners Association, Paiket Salapsap Sayo Tree Farmers Association, at Tinongdan Tree Growers Association. Dagdag pa, naging instrumento din si Ginang Fianza sa pag-oorganisa ng mga asosasyon, pagpapalago ng mga samahan at naging aktibong opisyal o miyembro ng labindalawang organisasyon sa kanilang komunidad. Para sa mga kababaihan, nakatatanda at kapwa-advocate ng organic farming at environment, si Ginang Mildred Fianza ay isang asset ng kanilang komunidad. At dahil sa kanyang pagiging multitasker, siya ay tinuturing na amazing superwoman na para sa kanila ay sapat na para kilalanin siya bilang isang ulirang nakatatanda.
Say aliwan gobyerno ni Ulahay, ita hayupan singsingdan. Ingahas to maniman, nahamapan i-apply, i-o organic farming. Jagpan kastusan, Janaha tulong ni pamilya. Ingasto malaniman, Mimuhotok may problema. COVID nineteen na kuwan siya.